So guys, for today's video guys, another sample ng work ko dito sa ano, uh, corrugated box sa Korea. Eh ganito guys, oh, nasa machine naman kami. Pakita ko sa inyo guys. And guys, isasalya ko din eh. Ako yung feeder. Yan yung pinaka machine namin lahat. Yan, yan. Ah, kita mo yan. Tapos yan guys. Ayan na, nagsisimula na. Ayan. Ayan, Ayan guys yung glue. Binalagyan ng glue dyan. Tapos, pupunta yan sa doon. Dito. Ayan. dyan guys, Pumapasok Ayan. automatic siyang automatic din siyang natatalian dito ako nagbibila automatic tapos, dulu, na tatalian tapos doon sa dulo guys doon na pinapasas Yeah, na. all the other. matik tali. Oh, so dulu. Oh, so tanah. Shout out, tanah jauh. Jangan orang. Jangan teropan atau nila lagi uh, guys. Tiada patah, tiada yung Tidak, terlalu. Tidak, terlalu. ito yung pinaka ano na black na set ng number yung bilang ng karton okay guys thank you so guys pa subscribe naman kung na gusto mo ang video nito thank you